Ohayo minasan! Welcome back to my channel. Kung isa kang OFW dito sa Japan, ay malamang naka-follow ka rin sa Facebook page ng Malagu Forum. Dahil dyan tayo nagiging updated sa mga balita dito sa Japan. At kung napapansin nyo ay sunod-sunod ang post nila tungkol sa pagtataas ng sahod sa iba't ibang lugar. Panoorin nyo hanggang dulo nitong video para malaman nyo kung kasama din yung lugar ninyo sa mga magtataas ng sahod. Pero una sa lahat, ano nga ba ang minimum wage sa Japan at sino ang nagdidesisyon para dito? Ang Japan ay merong 47 prefectures. Sa bawat prefecture na to ay meron silang iba't ibang minimum wage. Kagaya lang din sa Pinas na iba ang minimum wage sa NCR at iba din naman yung provincial rate. Ang minimum wage ay saitei chingin sa Japanese. Ito ang pinakamababang amount or pasahod na dapat bayaran ng isang employer sa kanyang worker na nagtatrabaho sa kanya in per hour basis. Ibig sabihin, kapag mas mababa ang pinapasahod sa'yo sa nakatakdang minimum wage sa lugar na yon, pwede itong ituring na illegal. Nakabase ang minimum wage sa cost of living ng lugar. Hindi pare-pareho ang minimum wage sa Japan. Kagaya lang din sa Pilipinas na merong provincial rate at Manila rate. At dito sa Japan, bawat prefecture ay merong itinakdang minimum wage. Of course, mas malaki ang minimum wage sa malalaking cities gaya ng Tokyo, Kyoto at Osaka. Ang nagdidesisyon para sa minimum wage ng isang prefecture dito sa Japan ay ang government nila mismo na pinangungunahan ng Ministry of Labor at ng prefectural government ng bawat prefecture o probinsya dito sa Japan. This year ay napagdesisyonan nila itaas ng 63 yen ang minimum wage. At nakadepende na yon sa bawat prefecture, mas mataas ang ibibigay nila pero hindi sila pwedeng bumaba sa 63 yen. And starting October 2025 ay mai-implement na yung bagong batas na to. Pero merong mangilan-ngilan na mga prefecture na medyo malilate ng konti. Pwedeng abutin ng November or December. Usually, halos lahat ng workers ay sakop nito. Kahit yung mga foreigners nagtatrabaho dito sa Japan at kahit anumang visa yung hawak mo. Ang hindi lang sakop nito ay yung mga nagtatrabaho sa high-tech field industry. Kasi mas malaki yung sinasahod nila kaysa sa mga nakatakdang minimum wage. Regarding naman kung kasali ang mga caregiver o hindi, wala pang malinaw na balita. Ito yung mga prefecture dito sa Japan na magtataas ang sahod. Unang-una sa listahan ay ang Miyagi Prefecture na magtataas ng 65 yen. From 973 yen ay magiging 1,038 yen na siya kada oras. Next is Kumamoto na magtataas ng 82 yen from 991 yen to 1,034 yen. Yamagata na magtataas ng 77 yen from 955 yen to 1,032 yen. Ehime na magtataas ng 77 yen from 956 to 1,033 yen. Tokyo na magtataas ng 63 yen from 1,106 To 1,226. Iwate na magtataas ng 79 yen from 952 yen to 1,031 yen. Kochi na magtataas ng 71 yen from 952 yen to 1,023 yen. Kagoshima na magtataas ng 73 yen from 953 yen to 1,026 yen. Aomori na magtataas ng 76 yen from 953 yen to 1,029 yen. Tottori na magtataas ng 73 yen from 957 yen to 1,030 yen. Shimane na magtataas ng 71 yen from 962 yen to 1,033 yen. Fukui-ken na magtataas ng 69 yen from 984 yen to 1,053 yen. Kagawa na magtataas ng 63 yen from 970 yen to 1,036 yen. Toyama na magtataas ng 64 yen from 998 yen to 1,062 yen. Yamanashi na magtataas ng 64 yen from 988 yen to 1,052 yen. Kyoto na magtataas ng 64 yen from 1,058 yen to 1,122 yen. Osaka na magtataas ng 63 yen from 1,114 to 1,177 yen. Kanagawa na magtataas ng 63 yen from 1,162 yen to 1,225 yen. Okayama na magtataas ng 65 yen from 982 yen to 1,047 yen. Akita na magtataas ng 80 yen from 951 yen to 1,031 yen. Saga na magtataas ng 74 yen from 956 yen to 1,030 yen. Gunma na magtataas ng 78 yen from 985 yen to 1,063 yen. Okinawa na magtataas ng 71 yen from 952 yen to 1,023 yen. Shizuoka na magtataas ng 63 yen from 1,034 yen to 1,097 yen. Miyazaki na magtataas ng 71 yen from 952 yen to 1,023 yen. At Aichi-ken na magtataas ng 63 yen from 1,077 yen to 1,040 yen. Ayon sa balita ay malayo ang binigay na salary increase sa hinihiling nila na 1,500 yen per hour, lalo na sa mga caregiver or under nursing care field.
As of the making of this video, ito pa yung mga additional na prefecture na nag-announce ng kanilang salary increase. Sa Oita Prefecture ay nag-announce sila na magkakaroon ng 81 yen salary increase sa kanilang minimum wage. From 954 yen ay magiging 1,035 yen na per hour. Sa Hiroshima naman ay nagtaas sila ng 65 yen. From 1,020 yen ay magiging 1,085 yen kada oras. At sa Nagano Ken naman ay nagtaas sila ng 63 yen. From 998 yen ay magiging 1,061 yen na ang per hour rate sa lugar na to.
Dito sa Japan ay merong 47 prefecture. Ang nabanggit ko ay mahigit na sa kalahati pa lamang. Kung hindi na nakasama yung lugar kung nasan ka ngayon, ay huwag kang mawala ng pag-asa kasi ongoing pa rin naman yung nilalabas nilang balita tungkol sa pagtataas ng sahod sa bawat prefecture. So maghintay na lang tayo ng iba pang update nila tungkol dito. For sure ay meron pang mga prefecture na madadagdag.
At base na rin sa post ng Malago Forum ay merong mga umaangal dito. Kasi nga daw ay masyadong mababa. Kumbaga ay barya lang to kasi mas mataas pa rin naman daw yung tax na binabawas sa kanila. Pero maging grateful na rin tayo kasi naman at least nakakakita tayo ng improvement sa sahod natin. Kumpara sa mga nagtatrabaho sa Pilipinas na kahit piso ay hindi man lang umangat yung sahod nila, pero patuloy nang umaangat yung mga bilihin. Dito sa Japan, kahit nagbabayad tayo ng malaking tax, ay nakikita naman natin na maganda yung sistema nila dito. At mas convenient yung pamumuhay natin dito kumpara sa Pilipinas. Dahil marami pa rin nga ang nagrereklamo sa kabila ng salary increase na nilabas ng bawat prefecture dito sa Japan, ay naglabas ng sample computation ang page ng Malago Forum. At pinakita nila dito na pwedeng tumaas yung sahod mo ng 15,000 yen to 20,000 yen or dalawang lapad. Kung ako yung tatanungin, para sa akin ay okay na to. Kasi yung budget ko para sa pagkain sa isang buwan ay nasa 20 to 25,000 yen. Dahil nga iba-iba yung amount na nilabas ng bawat prefecture para sa salary increase nila sa October, ang nilabas nilang computation ay base average amount ng lahat ng salary increase ng mga nabanggit kong prefecture, which is 70 yen. So, ito yung computation nila. Kung nagtatrabaho ka ng 8 hours a day times 70 yen, ang makukuha mo ay nasa 560 yen per day. At kung malakas ka naman sa overtime, ay pwedeng mas malaki pa yung makuha mo. So, 560 yen times 20 days ay magiging 11,200 yen yung magiging increase ng sahod mo. Or 560 yen times 25 working days ay magiging 14,000 yen yung salary increase mo. And lastly, kinumpute din nila yung 560 yen times 30 working days ay pwedeng umabot ng 16,800 yen. Hindi ko kasi sure kung meron nagtatrabaho ditong tuloy-tuloy ng isang buwan kasi base sa rule ng Japan ay hindi ka pwede magtrabaho ng 7 days na tuloy-tuloy. At bukod pa rin naman dito ay gumagawa pa rin naman ang Japan ng paraan para mas mapababa yung presyo ng mga bilihin. At paminsan-minsan ay meron pa rin naman silang mga pinamimigay na ayuda o yung mga financial benefits. So maghintay na lang tayo ng additional news kung may bago pa silang ilalabas tungkol sa salary increase.
Para sa mga nagsasabi na maliit pa rin daw yung amount na to, sa totoo lang ay makakatulong na to sa pambayad nyo ng tubig, kuryente at gas, lalo na kung mag-isa lang naman kayo. O kaya naman ay pwede na rin kayo makabili ng 10 to 15 kilo ng bigas sa amount na to, lalo na sa ngayon na patuloy na tumataas ang presyo ng bigas.
So yun lamang for now. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. So bye! See you nara!